Karamihan naman kasi sa mundo na ito ngayon, karamihan inggit galit. Kung ano yung nakikitaan nilang gumaganda ang buhay ng isang tao o ano man, andyan na yung papasok na yung inggit. Hanggang sa yung tipong ayaw nilang umasenso ka, ayaw nilang kahit kunti na makaramdam ka ng sarap ng buhay. May mga ganun po eh.
Oo. Sabi ko nga, nagtatrabaho lang tayo para sa ating pamilya.
Kaya ang gagawin natin, ma'am, yung nga po eh, yung nga po masakit eh, nagtatrabaho tayo sa, para sa pamilya natin, tapos gagawa sila ng hindi maganda.
Mm.
Kaya ganito ma'am, uh, papaipit ko sa iyo si Apo Raf, si Apo Raf mag-iipit sa iyo, then ako mag-cover, no? Kasi may, may babae doon. Ulitin ko mama, unti-unti ka na. Gagawin namin ang best namin. Ito mama, i-pray mo na sana pag namatay yung mangkukulam, sana huwag ka madamay. Kasi po, uh, meron kaming ano sir, pag tinira namin yung mangkukulam, patay din yung pasyente. Pero sa'yo, sana huwag, no? Basta by faith ma'am, sana bigyan ka pa niya ng pagkakataon. Okay, Apo Raf?
Sige po.
Okay. Ah, ito po kasama ko si Apo Raf. Ah, siya po mag-iipit. Hindi ko na ako sasabihin kung saan, anong pangalan ng hotel na to. Pero nakapasok kami. Ang ganda ng elevator at ang ganda ng kwarto. Ayan po. Okay.
Okay, ma'am.
Sir, blurred na lang natin.
Ah, sige po, ah.
Promise, hindi wala pong makikita. Okay. Ang bumibira po sa'yo, grupo.
Ah,
Opo.
Mm-hmm.
hindi isang tao.
Hindi po. Grupo po.
Po, ito lang po, ma'am.
Hindi isang, I mean, hindi apat na tao, iba-iba.
Actually, ap, ah, hindi, apat, tama po yung sinabi mo. Apat po yan kasi yun din ang sinabi ko sa pinsan mo.
Oo.
Kaya lang nagtulong-tulong, kaya naging grupo.
So silang apat magkakilala?
Kilala mo lang din. Okay, simulan na tayo.
Okay po ah. Sir, papel lang po, no? Wala po akong nilagay na matigas para masaktan ka naman, no?
<coughs>
Tutupiin ko lang po.
May bantay ka, sir, ah. Duwende po. Mabait. Bantay mo. Opo.
Kuya, wag sana siyang
Ay, hindi. Hindi po.
i ano hindi hindi siya iaano nung ng ano sa akin, ha?
Coveran na lang ho natin. Ay, hindi po, hindi po, hindi po.
Hindi po.
Magtiwala ho. Pi- pinapunta niyo po kami, di ba?
Kakilala ko ba yun?
Ay hindi, ah, ang ang ibig ko pong sabihin baka iba yung ma, hindi hindi sana siya
Ma- ida- idadamay niya din ako.
Hindi, hindi, hindi po, hindi po.
idadamay ng mga tao.
Kokoberan ko po siya. Magbibigay ako ng another tubig para sa kanya. Okay, simulan na. Magtiwala lang, ma'am. Kasi mula Zambales to Taguig, pinapunta ka, ako ng pinsan mo, then ikaw.
Yes po, yes. Oo.
Ibig sabihin, nagtitiwala kayo sa amin.
Yes po, yes.
Ngayon kami naman, no, gagawin namin yung best namin. Okay? Ready na po.
Okay po. Ma'am, bago ka pumikit, ma'am, hawakan mo muna to. Hawak mo muna. Yan po yung iipit ko sa'yo, no? Pikit ka lang, ma'am. Huwag kang mumulat, no? Hanggat di ko sinasabi, no? Sabihin mo lang kung ano yung pakiramdam mo dito, no? Sakit doktor, mga elemento, o masasamang espiritu, kulam, barang palipad hangin, no? Andiyan naman si sir.
Okay?
Sige, pikit po.
Nod ka, sir, para alam mo yung nangyayari.
Sir, ha? Ano po, papel po, no?
Okay.
Tingnan niyo po. Sakit doktor. Tingnan natin kung may sakit doktor si madam. Pigay ko. Umiinit, sumasakit? Wala.
Ma'am?
Meron konting sakit.
Pero hindi naman po umakyat.
Konti lang.
Normal lang po yun.
Hmm. Hmm, pigayin ko pa. Ano, sir?
Ayan po ah. Ayan po, iniipita po niya. Diin, diin na po yan, no?
Piga po, no?
Okay.
Ito po yung babaeng kaluluwa po.
Oo.
Oh. Pero,
Wala pa pong ano yan. Talagang pulse na yung piga na.
umiinit, sumasakit.
Wala po yan.
Masakit. Positive po. No? Tignan niyo po.
Yan po yung babae na nakita namin kanina ni Apo Raf.
Babae itim.
Andiyan kanina. Kaya nagulat ako.
Hmm. Makit na, ma'am?
Ganun po.
Ayan po.
Opo, ito po. Puh.
Ah.
Ayan po ah. Kita niyo naman, sir.
Okay lang po. Oh.
Okay.
Ito po. Kulam. Tignan niyo po ah.
Ah.
Tignan niyo yung reaction. Tignan niyo po. Ito lang po. Oh. Umiinit, sumasakit. Tama, ayan po. Siya po nakakaramdam, sir, ha? Hindi pa po. Nararamdaman mo piga ko, ma'am? Nararamdaman mo, hindi po madiin ang pagkapiga ko?
Oo.
Tama? O, ayun lang po, sir. Maluwag po.
Okay, simulan mo na po.
Mama, pikit lang, ha?
Ready na po tayo.
Satura repo tenet opera rotas pistina lamanarim. Jesus dalang Diyos, kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa das camera, Elois about hallelujah ba? Ela, aom. Puh! Mm. Puh! Pwede ka makausap? Ha? Pwede? Ha?
Oo.
Pwede?
Oh.
Oh, yun na. Masok na. Ah, lubayan mo to ha. Ha? Lulubayan na ha. Sa, oo.
Oo. Oh.
Oh, pwede mo bang gamitin yung kamay mo? Baklasin mo nilagay mo dito. Ha?
Oo.
Babaklasin mo ha?
Oo.
Sagot! Ah, oo.
Oo.
Sige, baklas.
Oo.
Tanggal, gamitin mo yung isang kamay mo.
Dalawang kamay, dalawang kamay.
Hmm. Dalawa.
O,
Sagot!
Oo.
Pahirapan kita lalo. Babae, tama. O sige, baklas pa, baklas pa.
Oo. Oh.
Gamitin mo yan. Gamitin mo.
Ah, sakit.
Sige, baklas pa. Sir, ayun sir. Oh, hindi ko po pinipiga. Sige, baklas pa.
Oh.
Baklas pa. Tingnan niyo, nag-iba na po yun.
tanong mo nga, Apo Raf, kung matagal niya nang kinulam yan.
Matagal mo na ba itong kinukulam?
Ah!
Sagot!
Oh.
Hmm.
Tagal na.
Matagal na.
Oh.
Ah, sige, baklas pa, baklas pa. Huwag mong ihinto yan hanggat di, di ko sinasabi. Ah, o sige, baklas.
Oh.
Matagal na.
Oh.
Mm.
Oh.
Anong gina, ano, inggit, galit?
Ah.
Sagot. Inggit, galit.
Ah!
Ah, sagot.
Ah!
Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Hindi kami natatakot sa'yo. Sige, baklas. Tanggal. Sige pa, tanggalin mo yan.
Naiinggit ka o nagagalit? Alin sa dalawa?
Hmm.
Tinatanong kita.
Hmm.
Naiinggit? Na inggit.
Inggit.
Dahil sa kainggitan mo, tinitira mo tong babaeng ito.
Inggit.
Ha?
Inggit.
Pasensyahan tayo ha?
Ang
Kilala mo kami, hindi?
hindi.
Samantalang to, nanonood ng video sa amin, pati si Sir, kilala kami. Sa madaling salita, hindi mo kami kilala. Tama? O, Apo Raf, pakilala ka nga.
Oh.
Kami ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, ha?
Ah! Ah!
Ha? Sagot! Ngayon, kilala mo na!
Oh.
Ah, ako si Apo Raf, ha? At kasama ko ngayon si Apo Chalyn, kami ang Team Apo, ha?
Oh. Oh.
Nagkakaintindihan? Sige pa, konti na lang! Konti na lang, tanggalin mo yan! Tanggalin mo yan! Ah, grupo kayo, tama?
Oh. Sige, sige, baklas pa, baklas pa. Tanggal pa. Papatayin ka namin, ibabalik ko lahat sa'yo yan hanggang mamatay ka. Ah!
Amen, amen.
Ah! Oh! Sige, baklas! Tanggal! Sige pa, konti pa. Konti pa. Tanggalin mo yan. Ano mo siya? Ganun. Sige pa, sige.
Malaman, ilan na? Huwag mo ko niloloko.
Ala.
Walo ang pinatay mo. Kala mo hindi kita mapupuna? Walo na ang pinatay mo. Pangsyam to, tama?
Hindi.
Huwag mo kong inano.
Hmm.
Tama. Hmm, kita mo?
Hmm.
Tinatanong ka lang eh.
Sige.
Napakasinungaling mo. Sige. Hatol.
Hmm. Sir, patayin mo na daw, sir. Hindi nakakaya ng katawan.
Sir, ano na namin kasi baka ma- mamaya mahirapan po si ma'am. Ang mahalaga po, gumaling siya.
Hmm.
Basta sumampalataya, Panginoon at Ama ang magpapagaling sa kanya. Hindi po kami ha. Aalisin lang po kung ano nilagay namin. Okay.
Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas na patayin at ibalik po ang ginawa sa taong ito at sa mangko. Saan ay Pratris? Takmek? Atag!
Pangalan ni ma'am?
May po, may, may Aurora.
May? Okay.
Sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan mo. Madami.
Madam, Madam May. Okay. Yung tubig, painumin po siya, sir.
Yeah.
Paabot mo muna sa kanya, tayo muna mag, ano.
Ah, ah, muli, ito, magkasama po kami ni Apo Chalyn.
Amen.
Ah, Apo Eric, no? Shoutout kay Apo Ken at Apo Mau ng team Apo Eric, Apo Chalyn.
Amen.
Shoutout kay Madam Mel at at kay Sis Maika at kay Apo Rosita ng Barreto. And sa Team Supremo, kay Apo Rap, Bacolod City at kay Jodel J, Apo Carl, Del,
Yun, Bacolod, Silay City. Apo Car, Brother Jet, Judel, and Brother Gerald. Ay, andito po kami sa ano, hindi ko na sasabihin hotel to ha, pero ang ganda po niya. Ayan po, gabi na po. Ayun yung ano, ang gabi na oh. Ayan po. Maraming maraming salamat. Muli ako Team Apo Eric, Apo Chalyn, and magandang gabi.
Apo Rap.
Puh!